at uh, sinabihan na siya na eh, nag-aantay na lang ng isa and the Wednesday this week uh, meron kaming approved uh, visit na kaming apat so uh, masaya siya uh, na nakakausap niya kami at um, medyo medyo maingay kanina kasi apat tatlo sabay-sabay apat sabay-sabay na nagsasalita at some point sinabi ni Bastet na hindi na ako magsasalita kasi walang nakikinig <laughs> medyo siguro um <laughs> Uh, na miss niya yung yung ganon uh, na discussions na labo-labo sa -labo, sabay, -sabay na lahat. at uh, masaya siya na <laughs> uh, nakabisita pa na ako VP Inday, how's the health situation of your father? okay naman siya uh, kanina, sinek namin siya minasahe siya for one and a half hours sa uh, ni uh, Congressman Pulong Duterte so minasahe yung uh, paa niya and then inano yung circulation because naman napansin niya no na medyo gray ashen gray yung kanyang uh, isang paa so minasahi ng maayos para maayos din yung circulation minasahi yung dalawang arms niya yung likod niya yung kanyang um, leg din ni congressman Fulong Duterte mm, and before kami pumasok uh, kinausap ako nung isang nurse sabi niya na kapag meron daw, sabihin ko daw sa lahat ng mga bibisita na wag daw siya bigyan ng snacks. Kasi merong vendor doon sa loob kung saan kami bumibili ng Coke Zero, ng soft drinks, ng juice. kung zero kung mag-request na siya. Basta ang sinabi lang nila is that mino um, minomonitor nila yung pagkain niya sa taas. Kaya huwag siyang bigyan ng snacks dahil hindi nila mamonitor ang sugar doon. And nakikita nila nagsuspike yung kanyang uh, sugar. So, so pinagsabihan kami huwag, huwag mag-share ng snacks. VP, just to follow up on that, how do you personally, when you saw Uh, all of your siblings together with your father to meet him for the very first time? Ako? Together with all of your siblings. Yes. Personally, Titi, sa'yo. How do you feel? Um... <laughs> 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 okay. sa pagbisita okay. sa pagbisita Bipi wala ako hindi ko naisip yun hindi ko naisip yun pero ang sa akin lang is that kung ano yung makapagpasaya sa kanya uh, yun ang uh, gagawin so nag request siya ng personal na pagkikita na kaming lima so binigay namin uh, sa kanya yun okay, Bipi first time kasi na nakapanayam kayo since the dismissal of the uh, impeachment. No? Ano yung naging reaction niya? I si Tatay Digong sa inyo now that uh, impeachment was dismissed? Although there is a pending MR. Ah, oh. uh, <laughs> na naman. Na inform mo siya, di ba? Oo. No? Oh, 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 I think, uh, ano si Tabi? Mm Hindi -hmm. kasi mm -hmm. uh, nag-discuss yung page mo. Ayun, ayun yung sinabi, I'm swimming proud. Hindi kasi kami nag any uh, kiti yun eh, na siya yung nagbigay ng uh, news kay uh, President Duterte. So, uh, any advice for your future political plans? Wala, on. wala. Wala kami pinag-usapan na 2028 uh, wala kami pinag-usapan 2028 elections kami na. Uh, VP, on a completely different matter, uh, the lead counsel attorney, Nicholas Kaufman, made mention that he is appealing Uh, or he's waiting for the government of uh, Bongbong Marcos to schedule an appointment for him to negotiate uh, because he wants the immediate uh, return of your father during that time today down. Uh, what is your? Can you weigh in to this statement of Attorney Nicholas Kaufman? Is that possible or should we ask this question na lang kay Attorney Kaufman? Oh, I mean best. Uh, I think it is best. Say, uh, I cannot say what I uh, Thank you, VP. What do you think, do you think, um, PPPM will allow him back? I cannot uh, speak for BBM as well. CIA nilibog, ah, si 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 kay Congressman Chua regarding din sa mga flood control. What's your opinion at saka would you encourage other mayors na i-demanda yung mga congressman nila na merong mga palpak o ghost projects? investigation sa DODH kung hindi man dahil sila yung ininisigahan uh, based on the NBI or the special committee ng DOJ na maimbastiga dapat talaga pagkatagutin uh, yung mga professionals at yung mga contractors ng those projects at ng substandard uh, projects na delikado yun uh, sa mga mamamayan At saka dahil sa Flag Tutu Project dahil noong 2023 2024 noong 2024 last year nagsabi na ako sa school building program pa lang ng Department of Education pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives pero walang nag-react eh hanggang ngayon walang nagsasalita walang nag -investiga. hindi lang naman flag control eh so kung gusto, kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol ako sa hindi Tignan nila yung buto um, budget ng 2024 at 2025. Hindi lang yan. Huwag tayo tumitin sa sagutin yung mga black holes doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang hindi lang tatotong lahat. Since mam ma you have by uh, ano information dun sa dati kayong DepEd secretary, are you willing to appear sa Senate hearing ni Marcoleta para ibulgar itong mga humingi sa inyo noon ng project ng uh, parte sa DepEd. Hindi naman sila humingi ng parte sa amin eh. Kasi diretsyo nilang kinuha yung budget. Diretsyo nilang kinuha ang school building program ng SB. At uh, pinaghati-hatian nila sa loob ng house of representatives. At dinerecho nilang inattach yung listahan nila doon sa DAA version, house version ng DAA. At inakyat nila sa Senate. In fact, during the Senate hearing ng Department of Education, lumabas yun at tinanong yun ni uh, Senator J.B. Estrada. Pero nung nagsabi kami, uh, at alam yun, alam yun, ni BBM, wala siya reaction eh. So, paduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong ah... Uh, investigasyon sa flag control projects. So, seryoso talaga sila. And si BBM alam niya yan kasi governor siya dati. Mayor ako dati. Alam, alam natin lahat kung ano yung anomalia, ano yung corruption sa budget ng BBM, sa projects ng BBM. Sa lahat. And ma'am, any comment doon sa latest na sinabi ni BBM na lifestyle check daw ang mga opisyal? Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials, ha? pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga um, uh, yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa salin. Dapat deep dive. Kung sino 'yung mga dami. Ilabas 'yung mga dami ng mga uh, public officials. Dipi may pagkakataon kayo ngayon. Paano nyo haharapin itong problema ng uh, korupsyon, lalong-lalo na sa infrastructure. Mm. Yan 'yung sinasabi ko kanina na ayoko magbigay ng libreng <laughs> libreng advice so, so, yes. uh, sa administration. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Uh, panoorin na lang natin sila sa kanilang san zar suela uh, corruption corruption tapos flood control lang eh ang daming projects sa lugar na hindi flood flood oh basta <laughs> oh. so, yon Thank uh, you. Okay. Thank you. Uh, um, no, no, kailangan ko magpasalamat. Yes, ma'am. Okay. Kailangan ko magpasalamat. Uh, ang ating pamilya po ay nagpapasalamat sa inyong lahat na nandito kayo sa Hague. Yung iba hindi sa Netherlands, meron pang galing sa malayong New Zealand, napakalayo na lugar, pumunta dito. Papasalamat kami dahil nung una, sigurado kami yung dasal ninyo araw-araw ang laking tulong nun sa sitwasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung pagpapakita ninyo ng suporta sa kanya, um, kanina na mention, nabanggit sa kanya yung mga tao na nandito, yung mga personalities na nandito. I'm, mean, we mentioned you. and Thank then you he, he, smiled <laughs> kasi ano daw, noong uh, um, nasa Davao siya, nanonood siya <laughs> na mga contest um, at mga um, vlogs mo. So, nagpapasalamat siya at nagpapasalamat kami lalo-lalo ng mga sa kampanya ay sa tulong, sa tulong ninyo, sa dasal ninyo at sa pagpapakita ninyo ng support. Uh, sa <laughs> Pwede ba ho si Anton Pwede. SMNI? Last question. Okay na ma'am. Ah. Uh, okay, okay na ma'am. Uh, ano na lang po? Advice at professional advice sa administration. ano na lang po ma'am, yung uh, uh, aasahan na lang po ng uh, Wala na tayong aasahan. Mga Pilipino sa, sa 23 eh. ma'am. Uh, September, 28, uh, sa September 23 2028, po. 2028, so, po ni 2028. Ah, sa September 23, ano ba yung aasahan, aasahan tayo ng mga ng Pilipino? Bay uh, uh, wala pa tayong, atay at na lang natin no announcements ng uh, defense team uh, ni dating pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang pagkakaalam ko ay meron tayong pagtitipon sa 21 at 20, 20, at 21. Mm -hmm. yes. 20, 19 to 24. 21, 24 22, araw na. A, actually, okay, ma'am, it's from 19 to the 24. 24. 19, 19, 20, 20 21, 24. 22, 23, 24. Okay. 19. 19. Days, okay September 19. Okay. September, okay. So, September 19 until September 24. Yes. Yeah. So, yung uh, mga pangyayari. Okay, sa we will also have the exhibits, ma'am, also. We will reinstall the exhibits that ah, yes. doon sa Lanban Office. Okay, sige-sige. Okay. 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 Sige, okay. Sige. okay. <laughs> Maraming salamat, ha. Maraming salamat sa support na ninyo. And uh, sa 2021 uh, meron din sa Japan. Mm. Uh, malaki. Malaki yung hinanda ng uh, Filipino community sa Japan. September 20 and uh, 21. Napapasalamat kami ha, na hindi kayo bumibitaw. Yes. Hanggang yeah. yeah. sa dulo. Ang tanong, malaki rin ba malaki dito sa Netherlands? Yes! Malaki rin ba? Malaki yes! Sigurado kayo? Yes! <laughs> Thank you, okay. VP. Thank you, ma'am. Oras ba for a picture? Doon po. Doon po ang pila. And